Isang matinding alegasyon ang lumutang laban sa miyembro ng bandang Eraserheads na si Marcus Adoro kamakailan, na dahilan upang hindi siya isama sa upcoming reunion concert ng banda. Sino ba si Marcus Adoro? The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Marcus Adoro. Ang fifty-three-year-old musician na si Marcos Antonios Corpus Adoro, na kilala din sa stage name na Marcos Highway at Punk Zappa, ay isinilang noong December thirty-one, nineteen seventy-one sa Pangasinan. Sa ilang taong tinakbo ng kanyang karera, masasabing malaking bahagi nito ay ang musika. Sa katunayan, ang kanyang pangalan ay kilala sa music industry, partikular na sa pagiging bahagi niya sa isa sa mga pinakatanyag na O P M alternative rock band sa bansa, ang Eraserheads. Isang simpleng kabataan na hinahanap ang gustong gawin sa buhay. Taong nineteen eighty-eight, nag-aral si Marcos sa University of the Philippines, Diliman, kung saan siya nag-enroll bilang isang philosophy student. Siya rin ay isang miyembro ng Phi Omicron Fraternity na nasabing universidad. Bagamat walang kinalaman sa musika kinuhang kurso, sadyang hindi nawawala kay Marcos ang natural na pagmamahal niya sa music at tila hinahanap siya nito. Sa katunayan, sa kanyang unang taon sa U P, habang naninirahan sa Kalayaan Residence Hall, kasama ang mga batchmates niyang sina Buddy Zabala at Raymond Marasigan, ay naging bahagi sila ng bandang The Curfew. Sa kanilang banda, kasama nila ang mga babaeng barkada nila. Ngunit second sem, nagseryoso na sa acads yung mga babae, kaya nawalan sila ng bokalista. Nang mga panahong yon, nagkataon naman na ganun din pala ang nangyari kay Ely Buendia na may banda rin pero sophomore naman. Ayon kay Marcos, may nakita silang wanted bandmates na ad na nakapaskil sa Kalayaan Residence Hall. Sumakto naman ito dahil wala din silang bokalista. Tila nakatadhana naman ang pagsasama nilang apat dahil tanging sina Raymond, Buddy at Marcos lamang ang nagpakita sa naturang audition. Dito na nga nabuo ang banda at tinawag nila itong Eraserheads, kung saan si Marcos ang naging lead guitarist. Bagamat inilarawan ni Buddy si Marcos bilang optimistic and a natural philosopher, mas inilarawan siya ni Ely bilang isang wild and crazy guy na binanggit pa ang isang insidente kung saan sila ay nasangkot sa isang aksidente sa motorsiklo sa loob ng school campus. Matapos ang kanilang tagumpay sa university events at naging mini-celebrity sa underground collegiate music scene, ay nagdesisyon silang maglabas ng demos sa pag-asang makakuha ng recording deal at maabot ng kanilang musika ang publiko. Hindi naman nabigo sila Marcos dahil mula roon ay hindi na maitatanggi ang naging sunod-sunod na tagumpay ng kanilang mga awitin dahil din sa straightforward lyrics nito at agaw atensyong tugtugin kung saan nasundan pa ito ng mga best-selling albums at concerts. Sa pagkabuwag ng Eraserheads, hindi naman tinalikuran ni Marcos ang musika. Bumuo siya ng banda na tinawag na Marcos Highway. Siya ang nagpangalan sa banda dahil ayon kay Marcos ay magaling siya sa wordplay. Sa katunayan nga raw, sinabi niya na karamihan ng mga pamagat ng album ng Eraserheads ay galing sa kanya.
A Life Away from Trappings of Rock and Roll. Noong two thousand two, si Marcus ay naharap sa isang desisyon kung ipagpapatuloy niya ang kanyang karera sa rock music o mamumuhay ng simpleng buhay na malayo sa syudad. Pinili niya ang huli at siya ay lumayo mula sa magulong buhay sa Maynila. Sa isang interview noong two thousand seven, sinabi ni Marcus na tinawag siya ng dagat. Inamin niyang iniwan niya ang magulong buhay sa Maynila at nagpunta sa La Union upang magbago at mamuhay ng mas tahimik. Dito nga raw ay nakatagpo siya ng bagong buhay bilang isang surfer at masaya siya sa simpleng pamumuhay na iyon. Sa kabila ng mga tanong tungkol sa posibleng burnout, itinanggi ni Marcus na siya ay napagod sa paggawa ng musika. Ayon sa kanya, hindi nakakasawa ang paggawa ng musika kundi ang lifestyle at ang mga bagay na kaakibat nito na siya nagpapagod sa kanyang kaluluwa. Ibinunyag din ni Marcus na mula pa noong dekada nobenta, mahilig na siya mag-surf at magtampisaw sa dagat at ito isang bahagi ng kanyang buhay. Hindi nga lamang nakatali sa mga simpleng libangan si Marcus dahil pinasok din niya ang pagpipinta gamit ang kanyang alter ego na si Punk Zappa. Taong twenty twenty-two, narating niya ang kanyang moment bilang isang tunay na exhibiting visual artist. Ayon kay Marcus noong bata pa, kagaya ng karamihan sa mga bata, mahilig din siya mag-drawing. Sa pader, papel at pati na rin sa lupa o buhangin. Naalala niya na madalas niyang kinokopya ang mga comic strip mula sa mga dyaryo at mga cartoons mula sa Reader's Digest. Habang nasa kolehiyo, karamihan ng mga kaibigan niya raw ay mula sa U P College of Fine Arts. Dito siya nakisalamuha sa mga personalidad mula sa local art scene at ito nagpakilala sa kanya sa avant-garde na sining. Noong two thousand four, ilang taon pagkatapos ng paghihiwalay ng Eraserheads, ayon kay Marcus, sinubukan niya ang oil painting at dito na niya naisip na balang araw ay magiging pintor siya. Hanggang sa noong twenty nineteen, nagdesisyon siyang sundan ang ideya ng pagiging isang visual artist. Kasunod dito ang pandemya at ginamit niya ang pagpipinta bilang isang paraan ng meditation. Lumikha siya ng mga obra hanggang sa naging rutina ito para sa kanya, kung saan nagtatrabaho siya sa tatlo o apat na painting ng sabay-sabay. Controversies. Katulad ng ingay na dala ng kanyang musika, ang pangalan ni Marcus ay naging maingay din dahil sa makailang beses na pagkakasangkot niya sa matinding kontrobersya. Noong twenty nineteen, ang indie film actress na dating kasintahan ni Marcus na si Barbara Ruaro ay nagsampa ng reklamo ng pang-aabuso at pananakit laban sa kanya. Nag-post pa si Barbara ng larawan sa social media na nagpapakita ng kanyang pasa at sugat sa mukha. Kasunod nito, nag-post naman ang anak ni Marcus, ang singer na si Sid Hartha, ng physical at emotional abuse na ginawa di umano sa kanya ng ama noong nasa poder siya nito. Kabilang na rin ang pang-uumpog daw sa kanyang ulo sa pader kahit kaharap ang kanyang mga kaibigan o kapag hindi nakatingin ang kanyang ina. Nag-post din siya ng mga screenshot ng kanilang online na pag-uusap kung saan sinabi ni Marcus sa kanya na sana siya ay maghahasa.
Ayon kay Sid, paulit-ulit siyang minura ni Marcus at pinilit siyang i-unblock siya at nagbanta pa na papatayin siya kung hindi niya ito gagawin. Binanggit ni Sid na noong mga panahong yun lang daw luminaw sa kanya ang lahat kung bakit inilayo siya ng kanyang ina at mga kamag-anak sa kanyang ama. Nagbahagi din si Sid ng screenshot ng kanyang pag-uusap kay Barbara na nag-akusa rin kay Marcus ng pang-aabuso. Ngunit ang inaakalang pananahimik ng mga alegasyong ito kay Marcus ay muling nabuhay na tila patotoo sa matagal nang binabato patungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Noong March thirty, twenty twenty-five, isang netizen na nag-post sa Reddit para ibunyag na di umano'y pinagsamantalahan siya ni Marcus noong siya ay high school. Gustuhin man daw niya kalimutan ang lahat ng trauma. Hindi raw niya maatim na makita ang mga larawan ni Marcus sa social media. Lalo na ngayon na nagpo-promote ang kinabibilangan nitong banda na Eraserheads para sa Electric Fun Music Festival concert nito sa darating na May thirty-one. Revelasyon pa nito, hindi lang siya ang pinagsamantalahan ni Marcus. Marami raw silang babaeng di umano'y magpapatunay kung paano sila ginahasa nito. Bukod kay Marcus, nagpupuyos din sa galit ang netizen di umano'y biktima ng pagkagahasa sa ibang miyembro ng Eraserheads at kay Diane Ventura. Ang direktor sa ilalabas sa documentary film ng grupo na Eraserheads, Combo on the Run. Maliban sa pagiging direktor, kilala rin si Diane bilang dating asawa ng lead vocalist ng banda na si Ely Buendia. Sinisisi ng netizen si Diane at Eraserheads member na sina Ely, Buddy at Raymond na anya'y mga walang prinsipyo. Marcus steps back from upcoming project of Eraserheads to address allegations. Ang alegasyong ito ay mabilis namang inaksyonan ng banda. Itong linggo, April six, twenty twenty-five, sa kanyang social media post, inanunsyo ng Eraserheads frontman na si Ely Buendia na hindi muna makakasama si Marcus sa kanilang upcoming concert and project dahil sa kinakaharap nitong bagong kontrobersya. Ipinahayag ni Ely ang kanilang pagtanggap sa mga bagong alegasyon na lumabas online. Ayon sa kanya, malinaw nilang kinukundena ang lahat ng krimen at pang-aabuso sa anumang anyo at higit sa lahat, hinahanap nila ang katotohanan. Sinabi rin ni Ely na si Marcus ay maglalaan ng oras upang harapin ang isyong ito, kaya nagpapahinga siya mula sa kanilang susunod na proyekto. Sa huli, ipinahayag nila kanilang pagnanais na magpatuloy ng may kababaang loob at respeto para sa katotohanan at responsibilidad sa lipunan. Ngunit ang aksyong ito ng banda ay hindi na nga bago pa. Matatandaan na noong ipahayag ng Eraserheads sa kanilang plano para sa isang reunion concert noong twenty twenty-two, agad na nag-react ang mga fans at nanawagan na hindi isama si Marcus sa palabas dahil sa alegasyon sa kanya ni Sid at Barbara. Bilang tugon noong September twenty-six, twenty twenty-two, nag-post si Marcus ng isang open letter para kay Sid na humihingi ng paumanhin sa nagawa niyang pananakit rito. Sinabi niyang matagal na silang hindi nagkaroon ng komunikasyon at nagsimula siyang maghanap ng paraan upang makipag-ugnayan sa anak.
Ipinahayag pa noon ni Marcus na sana ay mabigyan siya ng second chance for redemption upang ayusin ang kanilang relasyon bilang mag-ama. Maging ang mga kasamahan niya sa banda ay nagpahayag pa noon ng suporta kina Sid at Barbara. Ngunit sa kabila ng mga protesta mula sa mga fans, si Marcus ay naging bahagi pa rin ng reunion concert noong December twenty twenty-two. Kaya naman marami ngayong netizens ang nag-aabang sa kung ano ang kalalabasan ng pangyayaring ito, kung isasama bang muli si Marcus o hindi. Samantala, wala pang inilalabas na pahayag si Marcus tungkol sa bagong alegasyon na ibinabato ngayon sa kanya. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!